So, ayan guys, so, kailangan pa namin tumawid para makapunta doon sa tanim ng aking panugangs. So, pag nakatawid kami doon, ayan, dyan kami dadaan. Ito yung dinadaanan namin. Ayan, may mga pako, meron pang mga kawayan. So, ayan. Doon kasi nagtatanim yung nanay at tatay nung aking asawa. Kaya pupuntahan lang namin. Pasensya na kayo sa aking cellphone na maalog kasi wala pa tayong pambili ng magandang cellphone or camera. So, tiis-tiis lang muna tayo dyan. So, ayan guys, so. Ito yung kagandahan dito sa ano, dito sa probinsya. Kasi malawak, ma-presko yung hangin, ganon, o ganyan. So, ayan. Dito naman guys, dati nagtanim dito yung aking kuya ng sakura, sakura or yung palapa guys. Kaya lang hindi siya okay taniman dyan. Kaya ayan, may nagtanim ulit na iba na tinanim naman ngayon ay saging. So ayan, yung tinatapakan namin dyan ay ayan, yung mga ganyan. Saging yan guys, maliliit pa. Yan naman yung tinanim nila. Tinry nila kung baka yan na naman yung tumubo dyan. So ayan. Tsaka huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel guys. Tsaka i-hit niyo na rin like button dyan sa baba. So ayan.
Mula ni kuan.
Oh, wala.
So ayan.
Mhm. Kato mga saging ura. Saging man na nanura ko. Dukin po.
Ito yung mga sagingan namin.
<laughs>
Ngayon pa magsisimula. Pag lumaki na to, pwede na. Itong mga sagingan namin.
Ito mga kalupaan mo.
Mga kalupaan namin to. Hanggang dun, hanggang dito. Hanggang sa natatanaw mong ano, lupa, sa amin yan. Yun, patas eh. Gana kami araw mag...
<laughs>
Nagana kami nila.
Si, nagyang yan ang mga palapa.
Kokiyawatan bisa. Ah.
Kung tayo di masal singog tuwa nila na ako.
Kapaya, kapaya, supatan nyo ano.
Wow, mitero mamu may ito ka mabitian na ginian.
So, ito nga pala mga batang ito, itong naka, itong walang mga damit, nilangoy lang nila yung ilog papunta dyan sa amin. So, kaya wala silang damit tapos basa kasi nilangoy lang nila. So, kami, sumakay kami dun sa bangka para makatawid papunta dyan. So, ayan sila. Pamangkin lang din namin yan guys, yung mga kasama namin. Itong babae, si Cute, tsaka itong kuya niya. So, ayun, wala lang, share ko lang. So, ayan, iniwan nila kami or dun sila dumaan sa kabila kasi kukuha daw sila ng ano, ng nyog or yung ko. So, ayan, dito kami dumaan. Sila ay dun sa gilid. Titingin daw sila ng buko doon kung maaabot ba. So, ayan, ang lawak, diba? Diyan nagtatanim yung tatay, tatay nung asawa ko. So, dati din nung wala pang, hindi pa kami nung asawa ko, dyan din sila nagtatanim. Katabi lang siya ng, ano, ng ilog. Ayan guys, so ayun sila. Ayun. Tapos, dyan naman, ayan yung tanim nung aking, ano, panugangan <laughs> na kamuting kahoy or ube. Tapos nauna na dyan yung aking mga anak. Nandyan na sila. So, eto. Eto yung anak ko si Arham. Ayan o. Wala silang mga tsinelas. Nilalakad lang nila na walang tsinelas. Ayan. Tapos ito naman yung isa, si Ahmad. Wala ding tsinelas. Pasensya na guys sa aking cellphone. Eh, wala pa tayong budget muna. So, ayan. Ayun naman doon yung tatay ng aking asawa. Ayun doon sa gilid.
So, ayan guys, ayan na yung kinukuha na nila yung mga kamuting kahoy or yung ube guys. So, ayan, nakatang, nakatambak dyan. Yan yung kanyang, nandyan yung kanyang, yan na yung ube. So, ayan, ito yung aking asawa, ito yung aking ugangan, or ito yung nanay ng aking asawa. So, ayan na sila guys. So, uh, <laughs> oh, saan ka dyan? <laughs> Saan ka dyan, girl? Ayan, mga pamangkin lang yan lahat. Pinsan magpipinsan lang yan, mga batang yan.
<laughs> Makalan mo pala lagi kibo pa kang.
Ayan guys, so, mga pamangkin lang yan lahat. Di kami umabot dun sa pagkain nila. Nakatapos na sila. So, ayan. Wala lang, share ko lang.
Ay, matawas si man.
So, ayan guys, so. Kailangan palang pilian yung makukuha dyan kasi hindi po, hindi naman nabebenta lahat. Pinipili yung pwede at saka yung hindi. So, ayan oh, ang gulo ng cellphone ko, ano. So, ayan guys, pauwi na kami. Kasi tanghali na at nagsisimba. So, ayan, di ba ang lawak? Tsaka ang sarap kumain sa ganyan guys. Kahit na yung ulam mo lang is yung ano, tuyo. Masarap pa rin. So, ayan, pauwi na ulit kami.
Ini kalau ini kami akan tegas-tegas, ah? Ha? Ha? Ya tegas-tegas.
Anda. <laughs> Oh.
Porta, porta. Kaya may nagaya ba?
Why bumapi ah? Oh.
Sinauli sih?
Kira kaya lutuan na?
Eh, kita mo.
Tigas siya.
Um.
Gawat tanan.
Ini lebo diyan. Ay, no matagas.
Ini ni filter. Ya, pay-pay na karon.
Eh, ya, ya,
<laughs>
ako na naman. Oh, punta ako doon, tapos patabi karwa. Mami si oh.
Amis.
Lang mami.
Nam siya ka, nam? Siya ka? Kapang umpisa na ka siya ka sa likod.
Eh, Dora ka ako.
Naka-play. Di nga sa pangisukuan.
Ada miodog.
<laughs> Di nga sa pangiso kamera. Sa nga kapat. Di nga niya tapte.
Puasa man na di ka paguntod rakan.
Sa pangan. Yan. Nabagi si Abika gusto mga pang.
Sana na si cute tapos si
Oh. Kata kata kaya ako man kata.
sana bisa kondo. Abi.
Mata to si Rami eh. Nga sa rigo to.
Pero na lima durang. Pasad.
Meda. Si Abika man yung video ka na basakan. Si Abika.
Ano mo tayo?
Hmm.
Ah, kata.
Sad.
Ya pasal ya. Ya pasal na kaya pamunggan na.
Amedo.
Lo din yang.
Adura ka kana
Puasa na
Mado.
sarido. Lima durang.
Hmm. Masih.
Lima durang na.
B. B.
Da. Ada.
Asa ka din? Si Ayan, Ayan. iPhone. Abay ka man. Hindi siya. Ano mabur kita iPhone, di mabur ki ano.
Ate. Asa na kita ipon?
Makuha niyo sa mga ah, ini ako sa iPhone.
Asa na kita ipon dan mabasad?
iPhone, makuha sa ulong ah.
Aku mau.
Ini na kata ni Ahmad. Ya kata Ahmad na kata.
Pati pun sa Suisa. Oh, lu abi niya so kung suwata ka mabuar ka.
Kasi
Ako mabuo ko niyan.
Pamambala si Wata kulay.
Iwata ko.
Kulay.
Cute. <laughs> Ayan.
Lagi surat kay kuan.
Yan. Ikaw pa ka.
Ang kata kay ay po sosok ako dito. Ah, so na miya suwe miya puna puna mudul.
<laughs> Oh, saan ka dyan, te? Saan ka dyan? Ah, ganda ka.
Grabe sumudol.
Kakit.
Yan. Ha?
Saka.
Kung sa ulit kuha na ka, saridot ka.
Hmm.
Thank you.
Oh. Kata. Kata kana.
Yunan.
Kuha na yan.
Aduh. Oh, ayan na bunuang asur ngita yan. Katay sa lima yung... Oh. Palaboy pon. Ate. Ay. Ay daw. Alarang ito. Ah, tila. Ay daw. Oto, do piyag bang. Imialing da sina. Hmm. Uy ba?
Oh, toko toko toko.
No. Ito.
Kana kana.
Atan? Iya yan?
Ini.
Mm-mm.
Kasi.
Ito.
Mata ke sanan. Oh, sino?
Hmm.
Kaya ko sana sa ito.
Pangukot.
Dinakati dinarakan.
Hmm. Ha, basta besora kada kuan. Na ba basta ko na kana bumamis oh.
Dabi, daraka.
Ya ka basta sa susun ta. Iya ke susu. Tani pa susun.
Kita mo?
Bumadurang opi sana.
Maderang.
Abi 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 bisa kapan.
Hmm. Ini bisa ko.
Mana
Ama, taga surakab.
Ini mo isa kanan.
<laughs>
Are ko sa ipon niya ko kon.
Miya tugas-tugas mambu. Ayan. Kumad. Mad. Hmm. Nada kau nina kanina.
So, ayan na yun guys. Tatawid na ulit kami papunta dun sa kabilang ilog, kabilang ilog.
Ayan.
So, ayan, nakasakay na kami.
Eh, lamang gusto sambus.
So, buti na lang may bangka dito na malaki siya guys. Malaki siya sin. So, ayan yung aming ilog.
Apat ayan.
Napakalamig dyan. Napakalamig. So, ayan.
Pina siya tanong ko laptop sa nina, nabalatan mo makasilbot
Tapos may tali siya guys sa magkabilang dulo para
Mali din ada wata.
Mari di bu pendesil.
kakapit ka lang tapos hahatakin.
<laughs>
Tawag dyan. Ayan, ganyan. Hindi na kami gagamit ng sagwan. So, ayan guys. Nakatawid na kami.
Nakay no?
Huwag niyo sanang kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa panonood. Bye!